Xander Ford, ibinulgar na sumama sa ibang lalaki ang partner nitong si Gena Mago. Facebook page ng mag-ina, pinabubura na rin ni Xander. Mukhang tuluyan nang iniwan ng kanyang partner ang social media personality na si Xander Ford. Sa pamamagitan ng Instagram stories, ibinandera ni Xander ang pamamaalam sa non-showbiz girlfriend niyang si Gena Mago. Anya, "Salamat sa 3 years, asawa ko. Paalam at malaya ka na." Caption niya sa post. Wika pa niya sa hiwalay na story, "Back to normal na naman tayo. Single life, single moment, find peace, find happiness." Pagkatapos niyan ay unti-unti nang ibinunyag ni Xander kung ano ang nangyari kung bakit siya hiniwalayan ni Gena. Tila ipinahiwatig niya na mas pinili ng kanyang partner ang lalaking nakakausap umano nito. Anya ni Xander, "Cheat po ba tawag sa kayo pa pero may iba na siyang gusto at kinakausap at kahit may anak na kami, mas pinili niya yung ibang tao kesa sa amin ng pamilya niya?" Saad nito. Hindi na pinangalanan ni Xander kung kanino siya ipinagpalit pero sinabi niyang kaibigan niya ang bagong nagustuhan ni Gena. "Bakit ganun, babe Gena? Sa dami mong gugustuhing tao, bakit yung kaibigan ko pa? Crying broken heart emojis." Tanong niya. Dagdag pa niya sa serye post, "Ang ahas. Minsan nasa gubat, minsan nasa tahanan lang. Pinatira mo, tapos ahahasin ka na pala. Crying snake emojis." Sa huli, may pakiusap si Xander kay Gena at ito ay ipahiram sa kanya ang kanilang anak na si Cerise Isaiah. "Yung bata sana ipahiram mo sa amin. Nakikiusap ako sa'yo." Panawagan pa niya. Samantala, ibinahagi ni Gena Mago na pinapabura ni Xander Arizala ang Facebook page na gamit ni Gena Mago na may pangalang Ma'am Gina at Baby Series. Sa post ni Gena, ipinakita niya ang screenshot ng umano'y pag-uusap nila ni Xander. Pahayag nito, "Ipapadelete daw po ni Xander Arizala yung page ko. Kaya if ever man po mawala yung page ko, wala po ako magagawa. Sobrang maraming salamat po sa sumuporta sa amin ni Baby Series. Mahal po namin kayo lahat." Ang pahayag ni Gena Mago. Kung maalala, June last year nang unang hiwalayan ni Gena si Xander dahil sa issue ng di umano'y paniningil ng huli ng pera sa kapwa SOCMED personality na si Christian Merck Grey. Kung matatandaan naman, ibinandera ni Xander noong September 2022 ang pagbubuntis ni Gena na panganay nilang anak at isinilang ang bata noong December 29 sa kaparehong taon.